Minsan, bumili ako ng ganitong gulay, tapos nilagyan ko siya ng uh, gata saka chicharon. Ano siya guys? Uh, nag-taste siya ng, para siyang, ang pangalan noon, yung gabi na, nakalimutan ko na ang pangalan ng luto na yun. So anyways, ito siya ang ano, uh, Chinese broccoli. Uh, yeah, almost four dollars guys. So almost four dollars. Tapos ito, yan, three seventy-one. Magkano na ba yan sa atin? Ang dollar ngayon is fifty-six. Sa the last kong tingin, the other day, fifty-six ang palit ng dollar. So, linisan ko siya guys. Kasi gusto ko ng gulay. At hindi ko na siya lagyan ng karne. Ang pinakakarne ko ay sitsaron. Parang may binili akong sitsaron. So, unahin ko muna to siyang mga tangkay. Ayan guys, unahin ko yung mga tangkay niya. Ayan. Magluluto-luto din ako ng walang pangalan dito. Ayan siya guys. Malapit na siyang masira guys. Bago masira siya ba? Ayan. Lulutuin ko na siya. At nagdilaw-dilaw na kasi rin siya. Kaya sayang din, no? Tingnan mo siya, nagdilaw-dilaw na siya guys. Yan. Kaya kailangan ko na rin talaga siyang maluto. Ayan. Alisin natin yung dilaw-dilaw. Ayan. Oh, laing pala ang pangalan guys. Para siyang laing. Di ba yung laing is gabi yun? Para siyang taste siyang laing. Ano, hindi ko siya nalagyan ng, ginisa ko lang siya ng bawas, bawang sibuyas. Pagkatapos, inuna ko muna to siyang tangkay. Siyempre, gusto ko yung tangkay eh. Ang inilagay ko lang pinakakarne is uh, chicharon. Alam ko may binili akong chicharon eh kasi yan oh. Uh, nako, hindi ko tinigilan hanggat hindi maubos ang niluto kong ito kasi sa gata, mahilig ako sa gata guys. Hindi ko hininindian ang mga lutong gata. So Yung sibuyas. Tapos, ayokong magdadabog dito guys. Meron akong fresh na ano. Oh shoot. Hindi ko ito mabuksan. Kayo nga magbukas guys. At ay, nabuksan na ito eh. Ayokong magkalampag dito at natutulog pa yung, ayun, nabuksan rin. Natutulog pa yung dalawang lalaki namin. Iuna ko lang ito siya guys para hindi ito masunog. Ito yung garlic. Itong mga gumagawa nito guys, parang nahuhuli na sila sa technology made of product of Thailand. Dapat may bukas-bukas na siya dito, di ba? Ngayon, masyado na silang nahuli. May natira pa akong sili dito guys. Ito, ayan. Pang-apat ko na yata itong kuha. Nilalagay ko sa aking mga ulam. At ito, namulaklak ulit siya. Ayan. Ayan, namulaklak ulit siya guys. Ayan siya. Nilagay ko na yung sili ko. Dapat ismash ko siya, ano. At ilagay ko na rin yung aking gulay na nahugasan na.
Yan, sili ko. Dapat ismash ko yan siya. Yan. Para maanghang. Yan yung kunwari laing ko. Hmm. Meron ako rito. Wala silang magic sarap eh. So, ito na lang ilalagay ko. Oh, yan. Wow, sarap daw. Lagyan natin ng wow, sarap, guys. Mm, masarap yung kain ko nito. Matikman nga natin, guys. Tikman, tikman. Anong lasa? Nilagyan ko siya ng fish sauce. Tikman. Ay, ito na guys. Ang sarap-sarap ng ulam ko. Ang lalaki pa ng aking chicharon. Naalala ko tuloy si Bro Alan. Bro Alan, laban lang sa buhay. At ito ang aking bagoong. Ilalagay ko dyan yung sili. I-smash ko dyan sa bagoong saka yung rice. Mahina lang ako sa rice, guys. Pero mahina ang kain ko. Pero maya-maya ang kain ko. Kaya wala din, di ba? Pero yan talaga, guys. Maubos talaga yan ngayon. Ah, maraming salamat sa panonood, guys. At ingat lahat. At ako'y kakain na.